So guys, andito na ako sa Vienna, Austria. Andito ako sa main station nila. So ayan ang Wien Hauptbahnhof Station. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero pupunta ako doon kasi doon ako sasakay papunta sa bahay namin ng partner ko. So samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano ako bumili ng ticket. So ayan guys, tignan nyo kasi so, pag sobrang init dito sa Europe, pag dumadating ang summer, may mga ganito talaga sila na nilalagay. So ayan, drinking fountain yan. Tapos, ayan ako nakikita nyo. Ayan ang paligid ng Wien Hauptbahnhof. So ito yung main train station nila. So international and local. So ayan, ang Wien Hauptbahnhof ng Vienna, Austria. Ayan. So papasok tayo dun sa loob kasi kailangan ko bumili ng ticket papunta dun sa lugar namin. So samahan nyo ko and I will show you how. So ito yung loob ng Wien Hauptbahnhof or main train station ng Vienna, Austria. So ayan, sobrang linis, para siyang airport sa sobrang ganda. So ayan. So doon kung nakikita nyo yung O B B Infra, so dyan ako bibili ng ticket. So ayun, ang mga ticket booth natin. Tara. So ito. Uh, dito tayo bibili. So yan, i-translate natin ng English. And makikita nyo, Wien Hauptbahnhof. Ngayon, pipili tayo dito kung saan lugar ang punta mo. So dito yung punta. And syempre, meron tayong discount dahil meron akong Vorteils Card Classic. So ayan. And ine-next natin. And ito yung time, nineteen forty-one, nineteen fifty-three. So, CityJet Express. Dito tayo sa thirty minutes. nineteen fifty-three. So, anong oras na ba ngayon? Let's see. seven thirty-nine. So, dito tayo. Magantay na lang ako. Click lang natin yan and ang halaga ay five ninety. So, i-check out na natin. Ayan. So, wait lang. At nakahanda na yung aking pamasahe. Ihuhulog lang natin to.
Pwede din namang magbayad ng card. Pero ako, magbabayad ako ng coins kasi niready ko na talaga to. two eighty remaining. So, eighty cents na lang. eighty euro. Ayan. So, ayan. Hintayin natin lumabas yung ticket dito. So, ito na yung ating ticket. So, ayan. Ngayon, yung CityJet na yun, titignan natin kung, so, ayan nga pala, kung saang platform siya lalabas. So, i-search natin CityJet Express siya. So, ayan. Dito lang tayo tumingin. So, nineteen fifty-three. Hindi ko alam kung nakikita nyo. nineteen fifty-three. So, ayun, kung nakikita nyo yung nineteen fifty-three na C J X nine. So, diyan tayo sasakay. So, ayun, punta na tayo sa platform five, letter A to B. So, ayan yung mga numbers ng platform, three to four. So, ayan. Dito tayo sa five and six. So, ang pipiliin nating platform is platform five. So, ayan, akyat, akyat lang tayo dyan. Mas maganda ng maaga kesa late. So, ayan ang papunta dun sa platform na pupuntahan natin. So, ayan. Akyat lang tayo. Di ba ang ganda? Para siyang airport. So, ayan. At saka lagi natin dapat hawakan yung ticket natin kasi saka yung discount card na meron tayo. Kasi yun yung titignan ng checker mamaya or ng magche-check ng ticket kung yung ticket mo saka yung hawak mong discount card. Kasi normally, so ayan, dito tayo sa platform na to. So ayan. So antayin lang natin hanggang nineteen fifty-three or seven fifty-three dadating na yung bus or yung train dito. So ayun guys, nandito na ako sa train station. So ayan. Punta ako ng lugar namin. Hindi ko na lang sasabihin kung saan yung lugar namin, pero makakarating ako doon ng mga eight thirty. So yun, hawak ko yung ticket ko at yung card kasi hindi pwedeng hindi mo siya dala once na may mag-check or may checker na dumating, dapat i-present yun. Kasi ang normally, ang presyo talaga ng mga card dito or ng mga ticket dito is nagre-range siya ng twelve euro or more, more or less thirteen euro pag wala kang card. Pero pag may card, card ka na hawak or discount card, Ang magiging price na lang niya is five point nine zero or almost six euro. Kaya malaking katipiran din pag may card ka. So, iyan. Antayin na lang natin yung train ko. So, iyan yung train na padating. Diyan tayo sasakay. Antayin na lang natin. Yan na yung mga nag-aantay dun sa train na sasakyan namin papunta ng lugar na pupuntahan ko ay sa bahay namin ng boyfriend ko. So, iyan. Iyan yung paligid ng train station dito. Di ba ang ganda, napakalinis. O, iyan, iba't ibang lahi. So, yun lang guys ngayon and mamaya ulit. Yun guys, andito na ako sa loob ng train. Hindi ko na na-video pero madami kasi masyadong tao kaya nag-video na lang ako nung nandito na ako sa loob. So, yun, mamaya na lang ulit. Bye!
So, at this moment and after thirty-nine minutes, nakarating na din ako dun sa lugar namin. So, ayan. I'm about to leave the train na and the place is very crowded talaga. So, ayan, hindi ako makapagsalita kasi sobrang ingay talaga nung time na yan and a lot of people are there and it feels awkward for me to do the video. Kaya nag-voice over na lang ako as you can hear it and as you can see. So, ayan nga pala yung train station dun sa lugar namin. Hindi yan yung Hauptbahnhof, pero ang tawag din sa kanya is Hauptbahnhof. Hindi yan yung main station. So, pinakita ko sa inyo ngayon, pinapakita ko sa inyo ngayon, ay yung Hauptbahnhof dun sa lugar namin ng partner ko. So, ayan. Kung makikita nyo naman, sobrang linis, sobrang ganda talaga. As in, very, very neat, very, very clean. Ah, talagang well-maintained yung lugar. And gusto ko lang pala i-, um, sabihin sa inyo na lahat ng train station or lahat na inter, mapa international man yan or local na train station, lahat yan ay may security. Talagang kahit saan ka pumunta, makikita mo yung security dyan. Saka bawal siya, bawal nga palang magyosi or manigarilyo sa loob, bawal ding mag-vape. Once na makita kayo ng, ng security na nagve-vape or nagyoyosi, talagang tatawagin kayo, papalabasin kayo sa train station. Talagang mahigpit sila pagdating sa ganun. So, iyan, at uh, palabas na ako ng main station at pa punta na ako sa bahay namin. So, tara guys, at sabay-sabay tayong maglakad.
So, ayan guys, nandito na ako sa labas ng station, kung dito sa lugar namin. So, ayan. Doon ang bus station, ayan yung mga taxi. So, ayun. Ayan, on the other side, bus station pa rin yun. So, maglalakad ako, medyo malayo yung lugar namin dito. Bakit hindi ako magbabas? Kasi hindi ko pa alam, hindi pa ako familiar sa mga bus stations dito. Kaya wala akong choice kundi maglakad. Bakit ayoko magtaxi? Kasi mahal. So I would rather walk than to spend my money riding on a taxi. Makakapag-exercise pa ako, diba? So iyan. Yan yung mga taxi. Yun doon naman sa dulo, yung bus station. So itong part na to, bus station din to. So iyan. Ayan. So samahan niyo ako, maglalakad tayo. Medyo malayo ng konti, pero carry naman. At maganda yung panahon, hindi na ulan, hindi ganun kainit, kaya okay lang. So ayan oh. Ay. So iyan ang aming lugar dito sa Secret. <laughs> So yun guys, pauwi na ako. Naglalakad na ako, dito ako sa park. So ayan, nag-shortcut ako. So hindi naman siya kalayuan. Siguro medyo malayo pero carry naman. So ayan. Pakita ko sa inyo. So dito ako dumaan sa park. So ayan. Yan yung O plus nila. Ayan yung ibig sabihin may mga mall dyan. Mga bilihan, mga market doon sa park na yun. So ayan. Ito yung kanilang park. So dito ako dadaan. Pauwi ng bahay. Ayan. Di ba ang ganda? So eight forty na nga pala ng gabi. Pero maliwanag pa din. So ayan. Hmm. Ngayon, diretso lang. Tapos, bahay na namin. So, bye for now ulit.
So, ayun guys, welcome back. So, I just got home na dito sa bahay namin ng aking partner. So,
Um, gusto kong ipakita sa inyo yung ticket na nabili ko papunta dito sa lugar namin. So, ito yon. Yan. And, kasi hindi ko na ipakita kanina yung sinasabi kong discount card. So, ito yung discount card na gamit ko. Gusto kong ipakita sa inyo. Ito yung O B B Classic. So, ito. Binili to sa akin ng partner ko last year, December. Um, nagkakahalaga siya ng one hundred euro or more or less three thousand crowns or nasa six thousand sa peso, something na ganun. Good for one year na to. So, dito ako nakaka-discount ng pamasahe ko papunta dito. And hindi yung ibig sabihin na nakaka-discount ng pamasahe papunta dito sa lugar namin or sa bahay namin dito sa Austria. Kasi pag gumamit ako ng international bus or international train, hindi ito pwede. So, sa mga magtatanong or magkakaroon ng confusion, hindi siya pwede sa Flixbus, hindi rin siya pwede sa RegioJet. So, pwede lang siya pag nandito ka sa Austria, tapos bibiyahe ka, halimbawa papunta ng Salzburg, papunta ng Linz, papunta ng um, sa ibang parte ng Austria. So, pwede mo tong gamitin, pwede mo siyang gamitin uh, itong card na to para maka-discount ka. Kasi normally, katulad nga ng sinabi ko kanina, ang pamasahe talaga dito from Wien Hauptbahnhof or from Vienna, Austria, papunta dito sa lugar namin ay nagre-range ng twelve to thirteen euro. So, ganun siya kalaki. Pero, since meron akong O B B Classic na discount card, ang binabayad ko na lang sa pamasahe ko from Wien Hauptbahnhof papunta dito sa bahay namin ay five euro na lang or more or less six euro. So, yun, di ba ang laki ng katipiran, halos kalahati. Kaya malaking bagay ito para sa akin na nabilan ako ng partner ko ng ganitong klase ng discount card. Kaya mag-ex, nag-expire siya every year. So, yan. Good for one year nga pala tong card na to. Kaya medyo mahal. So, yun, uulitin ko, hindi siya pwede sa RegioJet, hindi siya pwede sa, um, sa Flix, or i-correct nyo na lang ako kung sino makakapanood kung pwede ba siya or hindi. Kasi na-try ko na to sa RegioJet, hindi nga daw nila ina-accept. Hindi ko alam sa Flix, siguro hindi din. Basta, ang pagkakaalam ko, basta international, sa international uh, transportation, hindi siya pwede. Sa local, basta within the vicinity of Austria, pwede to. So, yun lang guys. So, salamat sa panonood. Have a good night and have a, have a good night, have a nice day, and God bless you all. Bye!